Yun. Ito kasing ito, let's face it pare, pag professional kasi, okay, may mga agent-agent yan.
Oo.
Tsaka siyempre, tinitignan mo din naman, di ba, yung, uh, yung depende pa sa agent ha.
Correct.
Minsan hindi lang naman basta-basta simple agent.
Oo.
Di ba? Minsan parang korporasyon yan eh.
Mhm.
Di ba?
Oo.
And uh, minsan kasi sila yung nag, uh, merong, meron ka pinipirma na parang sila mismo yung nagre-represent sa'yo, ito gagawin natin. Pag ganito, kami kakausap, ito ang hihingi natin. Alam na nung player yung ganyan eh. Kaya nga yung isang player sinabing, uh, I'm willing to play for the country, pero usapan niyo yung agent kasi yung hindi siya pwede magsalita, uh, ano yan eh, nasa kanya. Parang ano yan, pare, parang sa kaso yan, di ba? Di, di ba? You have the right to be silent kasi meron ka, may agent ka, may spokesperson ka eh. At bago kumausap yung spokesperson, napag-usapan na nila yan, ito ano natin. So, wala namang masama doon uh, dahil ano eh, uh, dahil may agent ka nga, pinoproteksyonan ka rin naman. Okay? Ang nakikita ko lang, baka ang laki-laki naman talaga ng hinihingi. Kasi alam ko yan, kahit may agent, kaya naman nung team, bakit hindi man ibigay? Di ba? Pero siguro, nalalakihan na masyado na parang katulad na nga nung ibinibigay sa mga naturalized, which is naman parang, nasaan yung ano, nasaan naman yung parang I love my country? Parang nawala, di ba?
<laughs> Si Eddie, si si Eddie, si Patty.
I love my country, pero ito presyo mo. Ito, ito presyo mo.
<laughs>
Di ba? Okay lang I love my country. Kung pag ano tayo, meet up kayo, yung, yung kala, bawasan tayo ng kalahati, yung kalahati sa allowance, yung kalahati for the love of the country. Parang gano'n, di ba? Eh, mahirap kasi sabi ko, I love the country, pero ito presyo ko. <laughs> Ang, na, na hindi naman na hindi naman kaya, di ba?
Hindi na. <laughs>
At siyempre, uh, sa totoo, well, uh, San Miguel, daming team yan, multi ano yan, multinational ka, ano yan, di ba?
Oo.
Uh, and even yung M V P, kaya nila yan.
Hmm.
Bakit hindi? Naka, ilang teams nga ang ang ano eh, di ba? Ilang teams nga ang hinahandle ni San Miguel eh.
Oo.
O may pinagagawa pa nga ang airport yan eh <laughs> sa, sa Bulacan, eh, dahil pera niya.
Lima. Correct, oo.
Kaya-kaya lang bayaran yan.
Correct.
Kaya lang, pumapasok dito yung wag naman ganun. Kasi nga, ito nga mga matitibay na reinforcement, si Brownlee, eh, siguro man, di ka uubra kay Brownlee. Ito na nga pinapaaral, ba't parang pume, bakit parang pumapantay ka kay sa mga naturalized, kay Brownlee, di ba?
Mhm, mhm.
Parang ganon. Eh, parang hindi naman yata, ano yun, kasi yung ibang mga player, eh, meron nga rito, reigning M V P, mga M V Ps na nandito, former M V Ps. Ito lang, ba't parang mataas-mataas pa yata yung, hindi ko alam yung, yung figures, ha, pero yung sinasabi asking for the moon, eh, ibig sabihin nun, mas mataas siya sa mga, yung mga locals na naglalaro, ng mga P B A locals, di ba?
Mhm.
So, so tama nga na pangit naman yung ganun, depende naman sa kalibre. Okay. Ngayon, bakit nga hindi nibigay kay Jordan Clarkson? Kasi kay Jordan Clarkson, kung ibibigay mo talaga yung rate ni Jordan Clarkson, malaki yun.
Oo.
Natawaran na nila si Jordan Clarkson.
Oo.
Di ba?
Oo.
Porke, porke ba binayaran nila si Jordan Clarkson na mataas, eh, akala na yun ang presyo ni Jordan Clarkson. No! May consideration na nga si Jordan doon.
Oo.
Ano swe-, anong sweldo ni Jordan Clarkson?
Mm.
Di ba? fifty-one million in four years eh.
Oo.
O, di ko hindi divide yun, di magkano ibabayad kay Jordan Clarkson.
Mhm. Mm.
Per, per day yun ha, hindi lang yung playing ha.
Mhm.
O, so nakatipid na sila ron. Mataas ko sa mataas, ay sobrang taas din naman nung swelduhan doon. Pero dito, okay, ah, eh, hindi ko alam itong dalawang play-, players na to, uh, ba't ganon? Kasi nga, uh, may agent. At yung agent yata, hindi ko alam kung sino, hindi, yung, yung isang, yung isa kasi international yung, ay, <laughs> naku na.
Mm. May agent yan, malamang. May agent yan.
<laughs> Baka mga international ang mga, mga agent nito eh, mga, mga foreigner eh, hindi natin alam, di ba?
Mga rate. Oo. Oo.
O, di siyempre, iba, iba mag-isip yun.
Oo.
Di ba? Hindi katulad ng dito lang sa tayo, tayo sa Pilipinas, ang agent natin, Pinoy. Danny Espiritu lang, katalo na yan.
Danny Espiritu. Agent.
Nakatokwa, di ba? Ma-, ma-, walang hindi pwedeng pag-usapan, na pag-uusapan yan.
Kumpare natin yon.
Di ba? Parang gano'n, di ba?
Uh, <laughs> oh, exploratory talk, pare.
Alam mo, pag nakikipag-usap ka sa foreigner tsaka sa Pinoy, iba yun eh. Ha? Di ba?
May exploratory talk pa yan.
Iba yun eh. Iba yung Pinoy sa Pinoy.
Oh.
Exploratory talk, patay kay Danny Espiritu yan. <laughs> Ah, di ba? Eh, wala, di ba?
Oh.
Wala namang mapag sa maboteng usapan. Kaya ta, ano eh, ah, ito lang masasabi ko sa mga ating mga talakers, no? Ah, y- yung una, okay, uh, merong, merong reason kung bakit humihingi, okay? Bread and butter nila yan eh, okay? And I'm sure meron din. Uh, naintindihan natin professional players yan. And siyempre, may agent yan, okay?
Mm-hmm.
Okay. Pangalawa, ang, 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 ang akin lang sana na nangyari, sana kahit may agent ka at uh, inisip mo, merong, merong ano eh, yung parang patriotic value. Kumbaga naman, ito naman, dahil Pilipinas, o sige, baba tayo, baba tayo, baba. Di ba? Parang gano'n. Para naman hindi mo mukhang parang, parang import ang hinihingi mo.
Mm. Magkano sagad, pare? Sagad. Yung ika nga, sagad na.
Oo, hanggang sagad ba ang gano'n? O sige, pwede naman. Kasi naman, di ba, uh, gano'n din naman yung mga ibang players eh, na, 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 na naglaro dyan sa ano eh, sa World Cup eh. Meron yan, let's face it, hindi naman lahat puro ano yan, puro puso. May, uh, meron din ano yan. Kaya wag lang naman yung parang sobra, di ba? Kasi siyempre, yung mga yung management, okay, nire-rate din naman lahat yan, nag-uusap yan, management and uh, coaches, di ba? O, ito si ganito, si ganito, sa tingin mo, anong ano, wala naman libre naman dyan, let's face it, lalaro ka libre. Meron naman kahit papaano remuneration dyan. Pero siyempre, dahil nga for the country, ay nako, hindi naman pinag-uusapan na presyo. Wag lang, wag lang parang mababang, parang talo, wag na ba sobra naman na parang hindi ka naman, ako ganito, wag lang yung parang talo at wag na yung parang hindi ka naman nagre-represent sa Pilipinas kung mag, mag-ask ka naman.
Oo. <laughs>
Di ba?
Oo.
Y- yun ang, yun ang, yun ang masasabi ko. Pero, any player, pare tayo, naglaro tayo sa R T, meron yan.
May allowance na natatanggap yan, yung mga yan, considering na professional players yan.
Mm. Mhm.
Okay? So, so yun yun. Ah, mataas lang yung masyadong inaano, masyadong mataas na lang yung binibigay na nawala na yung parang ah, puso or ah, bayan factor na sana binabaan nila para everybody happy.